Makabansa one, Quarter four, Week three, Day one. Mga miyembro ng pamayanan na nagbibigay serbisyo sa pagamutan tulad ng doktor, nurse, dentista, midwife, komadrona, at iba pang health professionals. Tayo'y magbalik-aral. Gamit ang inyong Show Me Board, isulat ang tawag o pangalan ng kasapi ng komunidad na nasa ipapakitang larawan. Mga bata, sino sa inyo ang nakapunta na sa ospital o klinika? Sino-sino ang inyong nakita roon? Ngayong araw, kikilanin natin ang iba pang miyembro ng pamayanan na nagbibigay serbisyo sa pagamutan. Tukuyin din natin ang mga kagamitang ginagamit nila. Basahin mga bata. Pagamutan. Pagamutan. Pharmacist. Pharmacist. Nurse, profesional sa pangangalagang pangkalusugan na nag-aalaga ng mga pasyente sa ospital at karaniwang tumutulong sa isang doktor. Doktor, taong dalubhasa sa medisina na may trabahong manggamot ng mga tao. Kumadrona, taong nagpapaanak sa mga buntis o tumutulong sa pagpapaanak. Dentista, taong dalubhasa sa pangangalaga ng ngipin at gilagid.
Pair work. Itala ang mga kasapi ng pamayanan na nagbibigay serbisyo sa pagamutan na nabanggit sa kwento. Narito ang mga kasapi ng pamayanan na nagbibigay serbisyo sa pagamutan. Una, doktor. Pharmacist. Nurse, dentista, kumadrona.